Tuwing gabi, milyon-milyong senior ang paulit-ulit na nagigising para lang pumunta sa banyo. At kapag nagising na sila, marami ang nahihirapang muling makatulog. Ano ang resulta? Antok sa umaga, mababang enerhiya, at minsan pati mga problema sa kalusugan. Ngayon, maraming seniors ang naniniwala na ito ay bahagi lang ng pagtanda, isang bagay na kailangan nilang tanggapin. Pero ang totoo, hindi ito lubos na tama. Ang paggising ng paulit-ulit sa gabi ay hindi kailangang maging bahagi ng iyong realidad. Lahat, anuman ang edad, ay nararapat na magkaroon ng malalim, nakakapreskong, at tuloy-tuloy na tulog, at ito ang nakakagulat na bahagi. Kamakailan ay natuklasan ng mga doktor na may isang simpleng bitamina na maaaring makatulong para mabawasan ang madalas na pagpunta sa banyo sa gabi. Sa katunayan, ang ilang seniors na nagsimulang gumamit nito ay sa wakas nakatulog ng mahimbing at hindi naistorbo. Nagulat din ang doktor, kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang bitamina na ito, paano ito gumagana, at ano ang sinasabi ng siyensya tungkol dito. Susuriin din natin ang iba pang natural na paraan na makatutulong sa mga seniors tulad mo na muling makaranas ng tuloy-tuloy na pagtulog sa buong magdamag. Pero bago tayo magsimula, may hihilingin ako sa iyo. Bumaba ka muna sa comment section ngayon at sabihin mo, saan ka nanonood? Nasa Maynila ka ba, Cebu, Davao, o baka nasa labas ng Pilipinas? I-comment mo sa ibaba, gusto kong makita kung hanggang saan makakarating ang video na ito, at syempre, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button para makasali sa ating Gintong Sustansya community. Bigyan mo rin ng thumbs up ang video na ito para mas marami pang seniors ang makaalam tungkol sa mahalagang tuklas na ito. Ngayon, magsimula na tayo. Magsimula tayo sa pag-unawa kung bakit maraming seniors ang nagigising sa gabi para umihi. Ang kondisyong ito ay may medikal na pangalan, tinatawag itong nocturia. Ibig sabihin nito ay madalas na pag-ihi sa gabi, at ito ay karaniwang nangyayari sa mga taong lampas anim na po. Ngayon, baka iniisip mo, bakit nangyayari ito sa akin? Well, maraming dahilan. Para sa mga lalaki, isa sa pinakakaraniwang sanhi ay ang paglaki ng prostate. Kapag lumalaki ang prostate, naiipit nito ang pantog at nagdudulot ng pakiramdam na kailangan mong umihi ng madalas, kahit na hindi pa talaga puno ang pantog. Para naman sa mga babae, lalo na pagkatapos ng menopause, maaaring humina ang mga kalamnan ng pantog.
Dahil dito, mas nahihirapan ang pantog na maghawak ng ihi ng matagal. Isa pang dahilan ay ang overactive bladder. Ito ay kapag ang pantog ay madalas nagpapadala ng signal sa utak na kailangan mong umihi, kahit hindi naman kinakailangan. Bukod pa rito, ang mga gawi tulad ng pag-inom ng kape, saa, o sobrang daming tubig bago matulog ay maaaring magpalala ng problema. Pero ito ang hindi alam ng maraming seniors. Ang kakulangan sa mahahalagang bitamina at mineral ay maaari ring maging sanhi. Kapag kulang ang katawan mo sa mga nutrisyong kailangan nito, naapektuhan ang iyong sleep cycle, hindi gumagana ng maayos ang mga kalamnan ng pantog, at bigla ka na lang napapadalas ng pagpunta sa banyo gabi-gabi. Ngayon hayaan mo akong itanong ito sa iyo, ikaw ba o isang mahal mo sa buhay ay nagigising ng higit sa isang beses sa gabi para lang umihi? Kung gusto kong i-type mo ang salitang i-saya sa comment sa ibaba. Huwag kang mahihiya, tingnan natin kung ilan sa ating mga seniors dito ang may parehong karanasan. Baka magulat ka na hindi ka pala nag-iisa, at tandaan, ang iyong komento ay nakakatulong din para malaman ng ibang manonood na bahagi sila ng isang malaking komunidad. Kaya sige na, ay type mo na ang i-saya ngayon kung nangyayari ito sa iyo o sa isang malapit sa iyo. Ngayong alam na natin kung bakit maraming seniors ang nagigising sa gabi. Pag-usapan naman natin kung bakit napakahalaga ng tuloy-tuloy na pagtulog. Ang pagtulog ay hindi lang basta pahinga, dito nag-aayos ang ating katawan, nare-recharge ang ating utak, at nababalanse ang ating mga hormones. Kapag nasa malalim na tulog ka, mas nagsusumikap ang iyong mga cells para maghilom at muling magtayo. Gumaganda ang iyong memorya, lumalakas ang iyong immune system, at nananatiling kontrolado ang iyong blood pressure. Pero kapag palagi kang nagigising dahil sa pagpunta sa banyo, hindi kailanman nakakapasok ng buo ang katawan mo sa healing mode na ito. Ipinakita ng mga pag-aaral na ang mga seniors na paulit-ulit na nagigising sa gabi ay mas nanganganib magkaroon ng seryosong problema sa kalusugan. Halimbawa, ang kakulangan sa maayos na tulog ay konektado sa high blood pressure, diabetes, memory loss, at maging sa paghina ng immune system. Isipin mo, dahil lang sa paulit-ulit na paggising para umihi, buong katawan mo ang nahihirapan kinabukasan, ayon sa National Sleep Foundation. Ang mga seniors ay nangangailangan ng humigit kumulang pito hanggang walo oras ng tuloy-tuloy na tulog gabi-gabi upang mapanatili ang mabuting kalusugan.
Hindi lang basta bilang ng oras, kundi tuloy-tuloy na tulog, hindi putol-putol. Iyon ang klase ng pahinga na nagbibigay ng totoong enerhiya, mas matalas na isipan, at mas maayos na kalusugan sa kabuuan. Ngayon, may itatanong ako sa iyo, sumasang-ayon ka ba na minsan mas mahalaga pa ang tulog kaysa pagkain? Ibig kong sabihin, pwede kang hindi kumain ng panandalian, pero kapag kulang ka sa maayos na tulog, mabilis na bumabagsak ang katawan at isipan mo. Kung sumasang-ayon ka sa pahayag na ito, ay type mo ang E I agree sa comment sa ibaba. Gusto kong makita kung ilan sa inyo ang naniniwala, tulad ko, na ang tulog ay isa sa pinakamakapangyarihang gamot na mayroon tayo, at huwag kalimutan, bawat komento mo ay hindi lang para sa akin. Hinihikayat din nito ang ibang seniors na nanonood ng video na ito na makisali sa usapan at makaramdam ng suporta. Kaya i-type mo na ang E I agree kung naniniwala kang nakapagliligtas buhay ang tulog. Ngayon, narito na ang bahagi na hinihintay mo. Ang nakakagulat na bitamina na natuklasan ng mga doktor na may malaking papel sa pagbawas ng madalas na pagpunta sa banyo sa gabi ay walang iba kundi ang vitamin. Vitamin, karamihan ay kilala ito bilang sunshine vitamin, dahil ginagawa ito ng ating katawan kapag tayo ay naarawan. Pero ang hindi alam ng marami ay mas marami pa itong nagagawa bukod sa pagpapatibay ng mga buto. Ipinakita ng mga bagong pag-aaral na maaari rin itong makatulong sa mga seniors na makatulog ng tuloy-tuloy sa gabi nang hindi paulit-ulit na nagigising para umihi. Ipapaliwanag ko kung paano. Tinutulungan ng vitamin na i-regulate ang calcium sa katawan at kailangan ng calcium para sa maayos na paggana ng mga kalamnan, kasama na ang mga kalamnan ng iyong pantog. Kapag mababa ang vitamin levels, maaaring humina o maging sobrang aktibo ang mga kalamnan ng pantog na nagdudulot ng madalas na pag-ihi sa gabi. Bukod pa rito, may papel din ang vitamin sa pagkontrol ng internal clock ng katawan, ang iyong circadian rhythm, na nakakaapekto sa kung gaano kalalim at katagal ka natutulog. At may matibay na ebidensyang siyentipiko na sumusuporta rito. Noong dalawang libo at labing-anim na, naglabas ang Journal of Urology ng pag-aaral na nagpapakita na ang mga matatandang may mababang vitamin levels ay mas malamang na makaranas ng nocturia o ang madalas na pag-ihi sa gabi. Isa pang pag-aaral mula sa Japan, na pinangunahan ni A. Yamamoto, ang nakatuklas na ang pagtama ng vitamin deficiency sa mga seniors ay malaki ang naibawas sa kanilang pagpunta sa banyo sa gabi.
Isipin mo, isang simpleng kakulangan sa bitamina lang pala ang maaaring dahilan ng taon-taon mong pagkaantala sa tulog. Ang magandang balita ay hindi komplikado ang pagdagdag ng vitamin, ang pinakanatural na paraan ay ang araw. Kahit labinlima hanggang tatlumpu minuto ng banayad na sikat ng araw sa umaga sa iyong balat ay makakagawa na ng malaking kaibahan. Maaari ka ring kumuha ng vitamin mula sa pagkain tulad ng salmon, sardinas, itlog, at gatas na may fortification. At para sa mga hirap pa ring magpataas ng level, madalas na nirerekomenda ng mga doktor ang vitamin supplements, pero syempre, dapat ito ay ayon sa gabay ng iyong doktor. Ngayon, may tatanungin ako sa iyo. Na-check mo na ba ang iyong vitamin levels? Kung i-type mo ang U L I A sa comments. Kung hindi pa, i-type mo ang E N. Mahalaga ito dahil maraming seniors ang hindi pa nakakapagpa-check ng vitamin levels at hindi alam kung gaano ito nakakaapekto sa kanilang kalusugan. Kaya sige na, i-type mo ang L I A o N sa comments ngayon. Tignan natin kung ilan sa atin ang may alam tungkol sa ating vitamin status. At tandaan, ang pagbabahagi ng iyong sagot ay nakakatulong din sa iba. Kapag may nakakita ng komento mo, maaari silang mahikayat na magpa-test din, kaya huwag kang mahihiya. Sagot na sa ibaba ngayon. Habang ang vitamin ang pangunahing bida pagdating sa pagbawas ng madalas na pag-ihi sa gabi, hindi ito nag-iisa sa laban. Mayroon ding ibang mga nutrition na may malaking papel sa pagtulong sa mga seniors na makatulog ng mahimbing at tuloy-tuloy sa gabi. Isa sa pinakamahalaga ay ang magnesium. Isipin mo ang magnesium bilang mineral na nagpaparelax sa katawan. Pinaparelax nito ang iyong mga kalamnan, pinapakalma ang iyong mga nerbiyos, at tumutulong pang i-regulate ang tibok ng puso. Pagdating sa madalas na pag-ihi sa gabi, malaking tulong ang magnesium dahil nire-relax nito ang mga kalamnan ng pantog, kaya hindi ito masyadong jumpy o overactive. Ang resulta, mas kaunting biglang tawag ng pag-ihi sa gabi. Bukod pa rito, nakakatulong din ang magnesium para gumanda ang kalidad ng tulog, kaya mas nananatili ka sa malalim na yugto ng pahinga. Saan ito makukuha? Simple lang, sa mga pagkain tulad ng mani, buto, saging, at mga berdeng madahong gulay. Isa pang nutrition na madalas nakakalimutan ng seniors ay ang vitamin E labindalawa. Mahalaga ang bitamina na ito para sa malusog na nerbiyos. Bakit? Dahil ang pantog ay kontrolado ng network ng mga nerbiyos na nagpapadala ng signal sa utak.
Kapag mahina o nasira ang iyong mga nerbiyos, nagiging overactive ang pantog, na nagdudulot ng madalas na pag-ihi. Isang pag-aaral mula sa Journal of Nutrition and Health in Aging ang nagpakita na ang mga seniors na may tamang B labindalawa levels ay mas kaunti ang reklamo tungkol sa pag-ihi. Ang mabubuting pinagmumulan ng B labindalawa ay itlog, karne, isda, at cereals na may fortification, at mayroon ding omega negatibo tatlo fatty acids, ang mga malulusog na taba na matatagpuan sa isda gaya ng salmon, mackerel, at sardinas. Nakakatulong ang omega negatibo tatlo E na bawasan ang pamamaga sa katawan, at ipinapakita ng pananaliksik na kapag mas kaunti ang inflammation, mas maayos ang kontrol sa pantog. Nakakatulong din ito sa paggana ng utak at kalusugan ng puso, parehong napakahalaga habang tayo ay tumatanda. Kaya kahit na ang vitamin ang pangunahing manlalaro, ang mga nutrisyong ito, magnesium, vitamin E labindalawa, at omega negatibo tatlo fatty acids, ay bumubuo ng isang makapangyarihang koponan na sumusuporta sa iyong pantog, iyong nerbiyos, at iyong tulog. Ngayon, gusto kong marinig mula sa iyo. Sa mga pagkain ito, isda, itlog, o gulay, alin ang pinakamadalas mong kainin? I-type mo sa comments ngayon. Tignan natin kung aling food group ang pinakakinakain ng ating komunidad. Ikaw ba ay fish lover, egg lover, o mas gusto mo ang gulay? Sige, i-comment mo na ang sagot mo sa ibaba, at huwag kalimutan, maaaring ma-inspire ang ibang seniors na magdagdag ng mas masustansyang pagkain sa kanilang diet dahil sa komento mo. Kaya maglaan ng ilang segundo, i-type mo na at ipagpatuloy natin ang usapan. Ngayon tignan natin kung ano talaga ang nirerekomenda ng mga eksperto sa buong mundo pagdating sa pamamahala ng madalas na pag-ihi sa gabi at pagpapabuti ng tulog. Una, balikan natin ang vitamin ayon sa Harvard Health Publishing noong dalawang libo at dalawampu. Ang vitamin ay hindi lang nagpapalakas ng mga buto, malaki rin ang papel nito sa paggana ng mga kalamnan at nerbiyos. Kasama dito ang mga kalamnan na kumukontrol sa iyong pantog. Ipinakita ng kanilang pagsusuri na ang mga seniors na may mas mataas na vitamin levels ay kadalasang mas kaunti ang sintomas ng overactive bladder, ibig sabihin mas kaunti ang pagpunta sa banyo sa gabi. Isa pang mahalagang tuklas ang nagmula sa European Sleep Research Society noong dalawang libo at labing walo.
Natuklasan ng kanilang pag-aaral na ang mga seniors na may mas mataas na vitamin levels ay nagulat ng mas kaunting pagkaistorbo sa kanilang tulog at mas maganda ang kalidad ng tulog sa kabuuan. Ipinapakita nito na ang vitamin ay hindi lang tungkol sa pagkontrol ng pag-ihi, kundi tungkol din sa pagkakaroon ng malalim at nakapagpapagaling na tulog na nagpapanatili sa iyo ng malusog. Sumasang-ayon din ang mga eksperto na mas epektibo ang vitamin kapag sinabayan ng magnesium. Tinutulungan ng magnesium na ma-activate ang vitamin sa katawan, kaya mas nagiging mabisa ito. Kapag kulang ka sa magnesium, maaaring hindi mo makuha ang buong benepisyo ng iyong vitamin supplement. Kaya naman madalas na inirerekomenda ng mga doktor na kunin ang pareho mula sa pagkain o supplements kung kinakailangan, at hindi lang ito tungkol sa bitamina. Paalala rin ng mga doktor na gumawa ng simpleng pagbabago sa lifestyle para masuportahan ang kalusugan ng pantog. Halimbawa, iwasang uminom ng sobrang daming tubig bago matulog. Subukang bawasan o tuluyang iwasan ang caffeine at alak sa gabi, dahil pareho itong nakairita sa pantog at nakakapagpagising sa iyo sa gabi. Ang maliliit na gawin na ito, kapag sinamahan ng tamang nutrition, ay maaaring magdulot ng malaking kaibahan. Ngayon, may tanong ako sa iyo. Sumasang-ayon ka ba na ang supplements ay hindi dapat iniinom ng walang gabay ng doktor? Dahil kahit ang mga bitamina, kapag mali ang pag-inom, ay pwedeng magdulot ng problema. Kung gusto kong i-type mo ang Doctor First sa comments. Sa ganitong paraan, mapapaalala natin sa ating sarili at sa iba na habang makapangyarihan ang nutrition, kasing halaga rin ang tamang gabay medikal, at gaya ng dati, ang iyong mga komento ay hindi lang para sa akin, kundi para sa buong Gintong Sustansya community. Kapag may bagong manonood na nakabasa ng iyong komento, maaari silang mahikayat na gumawa ng tamang aksyon din, kaya sige na, ay type mo na ang Doctor First sa ibaba kung sumasang-ayon ka sa prinsipyong ito. Ngayong alam na natin ang tungkol sa vitamin E, magnesium, at iba pang mahahalagang nutrition, ang susunod na tanong ay, paano mo ba talaga maisasagawa ito? Ano ang pwede mong gawin araw-araw para mabawasan ang pag-ihi sa gabi at tuluyang makatulog ng mahimbing? Hatiin natin ito sa isang simpleng routine na madaling sundan ng kahit sinong senior, magsimula sa umaga. Ang pinakaunang bagay na pwede mong gawin ay magpaaraw.
Ang labinlima hanggang tatlumpu minutong banayad na sikat ng araw sa iyong balat ay tumutulong sa katawan na natural na makagawa ng vitamin. Libre ito, ligtas, at isa sa pinaka-epektibong paraan para mapataas ang vitamin level. Kung maaari, maglakad-lakad sa labas, hindi lang ito nakakatulong sa buto at pantog, kundi pati na rin sa iyong mood at enerhiya para sa buong araw. At habang nag-aalmusal, subukan mong isama ang mga pagkaing mayaman sa vitamin, gaya ng itlog o mga fortified cereals. Sa hapon, sikapin mong panatilihing gumagalaw ang katawan. Magaan na pisikal na aktibidad tulad ng paglalakad, stretching, o kahit simpleng gawaing bahay ay nakatutulong para palakasin ang iyong mga kalamnan, kasama na ang mga sumusuporta sa pantog. Ayon sa isang pag-aaral mula sa Journal of Gerontology, mas kaunti ang problema sa pantog sa gabi ang mga senior na aktibo sa araw. Ang pagkilos ay nakakatulong din para maging regular ang iyong sleep cycle, kaya mas madali kang makakatulog mamaya. Ngayon, para sa gabi, dito madalas nagkakamali ang marami. Iwasan ang caffeine at alak sa loob ng apat hanggang anim na oras bago matulog. Ibig sabihin, walang late coffee, walang malakas na tsaa, at walang late night beer. Ang mga inuming ito ay nakakairita sa pantog at mapipilitan kang magising. Bantayan din ang pag-inom ng tubig. Mahalaga ang hydration, pero iwasan ang pag-inom ng maraming tubig dalawang oras bago matulog. Ang simpleng hakbang na ito lang ay makababawas ng malaki sa pagpunta sa banyo sa gabi. Sa oras ng pagtulog, gumawa ng tahimik at maaliwalas na kapaligiran. Patayin ang malalakas na ilaw, panatilihing malamig ang kwarto, at iwasang tumitig ng matagal sa cellphone o L I. Kung inirerekomenda ng iyong doktor ang vitamin o magnesium supplements, magandang inumin ito bago matulog. At kung maglalaan ka ng ilang minuto sa malalim na paghinga o relaxation, mas madali kang makakapasok sa mahimbing na tulog. Ngayon, direkta ko kayong tatanungin, handa ba kayong subukan ang simpleng routine na ito sa loob lang ng isang linggo? Morning sunlight, konting galaw sa hapon, at tamang adjustments sa gabi tungkol sa tubig at caffeine. Kung I type sa comments, Laya I will. Tignan natin kung ilan sa inyo ang handang magsimula ngayong gabi. At tandaan, sa pag-comment ninyo, hindi lang kayo nangangako para sa sarili ninyo. Nagbibigay inspirasyon din kayo sa iba nating pamilya dito sa Gintong Sustansya na subukan din ito. Kaya sige na, I type ninyo ngayon, Leia I will.
Sige, tapusin na natin ang lahat ng ito. Marami tayong natalakay ngayon, at gusto kong malinaw na malinaw para sa inyo ang pinakamahalagang mensahe. Ang paggising sa gabi para umihi, na tinatawag ng mga doktor na nocturia, ay karaniwan sa mga senior. Pero tandaan, kahit na ito'y karaniwan, hindi ibig sabihin ay normal na. Hindi mo kailangang tanggapin ito bilang isang hindi na mababago na bahagi ng pagtanda. Nalaman natin na ang isang simpleng bitamina, vitamin, ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang mga senior na may sapat na vitamin level ay mas malabong magising ng paulit-ulit sa gabi. At kung idadagdag mo pa ang mga sumusuportang nutrisyon gaya ng magnesium, vitamin E labindalawa, at omega negatibo tatlo fatty acids, mas napapalakas mo ang iyong katawan at pantog para makapagpahinga ng maayos. Natuklasan din natin na ang maliliit na pagbabago sa pamumuhay ay may malaking epekto. Ang pagkuha ng morning sunlight, pagiging aktibo sa araw, pag-iwas sa caffeine at alak sa gabi, at maingat na pamamahala ng pag-inom ng tubig bago matulog. Maaaring simple lang pakinggan ang mga hakbang na ito, pero kapag pinagsama sa tamang nutrisyon, nagbibigay sila ng makapangyarihang resulta. Kaya mga senior, ito ang katotohanan, hindi ninyo kailangang mamuhay na may putol-putol na tulog. Sa tamang nutrisyon, malusog na gawi, at tamang paggabay ng doktor kung kinakailangan, maaari ninyong maranasan muli ang regalo ng mahimbing at tuloy-tuloy na pagtulog. At kapag maganda ang tulog ninyo, mas mahusay gumagana ang buong katawan ninyo, ang inyong puso, utak, at immune system. Ngayon, gusto ko kayong marinig ulit. Saan kayo nanonood ng video na ito? Nasa Manila ba kayo, Cebu, Davao, o baka naman nasa labas ng Pilipinas? Punta na sa comments at i-type ang inyong syudad o bansa. Tignan natin kung gaano kalawak ang ating pamilya dito sa Gintong Sustansya. At bago kayo umalis, huwag kalimutang mag-subscribe sa Gintong Sustansya, i-like ang video na ito, at i-share sa isang senior na mahal nyo. Dahil ang magandang tulog ay hindi lang luho, ito ay isang pangangailangan, at karapatan ito ng lahat. Kaya kumilos na ngayon, at sama-sama tayong bumuo ng isang mas malusog at mas matatag na komunidad.